Try nyo, kung maubos nyo, ubusin nyo. Yung Sputnik, kontik na maubos yan eh. Pinasok ng komando yan, yung tao-tao case sa Muntinlupa, kung tawagin, naka-record yun, tao-tao case.
Oo nga, Lolo.
Sila Boy Kamatis, sila Dillinger.
Laban niyo.
Nilusob namin, dalawang beses yun. Nakakalahati kami ng ng brigada nila. Kaya nilabas lahat yung armory. Sige, pasukin na yan, puta naman yan. Sabi ni Joker, pasukin nyo. Pinasok talaga pilit ng tao. Kahit sige putok dyan ang Sputnik. Joker, yun ang founder. Arturo Balimbing, ang pangalan niya, alias Joker, alias Kulambo. Pinatay niya sa Davao yung tao. Sa loob ng Kulambo, pinasok niya. Yun ang unang loko. Mas una kay Dilio. Tao ni Ernilio. Ang kaso nun, limang murder, isang kidnapping.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Mag-umpisa akong maging loko, magloko nung araw. Kasi nung araw, kahit matinong tao ka, kahit mabait ka, kailangan mo rin magloko para may depensa ka, pamilya mo, tsaka ikaw.
Talaga, no? Ganun.
Ganyan ang uso rito nung araw eh. Parang Tondo, seventy-four na ako ngayon.
Oo, ngayon. sixteen years old, Lolo.
Oo, puro baril ang hilig ko.
Lugar mo.
Kaya, nung ako katawan ko, nagka-opera-opera lahat.
Ito sa muscle ng lolo.
Puro mga saksak, eh, bala. Hmm.
Puro na. Sige.
Marami, oh, sa likod pa.
Dito lahat nangyari yan.
Gawa ng sa pagluloko, gano'n.
Nung mga panahon na yan, Lolo, meron ka na bang tattoo ng komando?
Meron na, yung likod ko. Yung una ko tato, yung Kristo. Kaya ang malaking Kristo na yan. Ang komando ito, ayan ang logo ng komando.
Oo, nito.
Busang Sige-Sige Komando.
Ba, meron pa kayong tattoo ng sige-sige, tapos
Ayan ang original. Yung Sige-Sige, pangkat ng Manila Boy kung tawagin ng Luzon. Kasi ang tao ng araw naglaban sa Muntinlupa.
ah,
Naapi yung mga Bisaya. Tayo sila ng sarili nilang pangkat, yung OXO, Ex-Convict Organization. Yun na, doon na nag-umpisa yung laban-laban, yung riot-riot.
ano ko?
Tapos nag-away naman ang uh, komando sa komando, gawa ng ano, pagdadala sa Muntinlupa, lugar-lugar, nag-away-away.
Oh.
Ginawa ngayon ng iba, mga komando, humiwalay sa Sige-Sige. Si Celo nagtatag ng uh, Sige-Sige Sputnik, kaya nga Sige-Sige rin eh. Hindi niya pwede alisin na Sige-Sige. Patayin sila ng komando. Original sila ng Sige-Sige. Nagtatag sila ng panibagong pangkat, pinayagan sila ng komando. Pero wag niyo nga alisin ang Sige-Sige.
Mm.
Yung bala, sarili nilang ano yun eh. Kaya lang, hindi sila dumami.
Mm.
Parang ayaw sa kanila ng ano, yung mga nagluloko, mga loko. Ayaw magmembro sa kanila.
<laughs>
So, sa komando, ito sa Sputnik.
Talaga.
Kaya ang komando, Sputnik, ang bilang niya ng miyembro, milyon sa buong Pilipinas.
Mm.
Dahil sa tagal na panahon. Founder namin, Joker, yan.
Joker. Joker, yan ang founder. Arturo Balinding, ang pangalan niya, alias Joker. Marami sila, twenty-two sila eh.
Magkatay.
Sila inabot ko sa Muntinlupa. Kaya tinawag twenty-two Commando, sila ang kabuuan ng pangkat ng komando, sila ang nagtatag, founder.
Kasaysayan niya.
Pero nung pumasok ako Muntinlupa, may tatak na ako. Kaya nagtatag na ang pangkat ng tao para, para may proteksyon. Yung isa nagluloko, alam ba, ikaw nagluloko ka. Eh kung nagluloko ka ng solo katawan ka lang, hindi ka sisikat, patay ka kagad. Sa dami na komando na yan. Mm. Sa lugar na pagsisigaan mo, di papayag yung komando na mm. mag-ari-ari ka ro. Mm. Papatayin ka, papatayin ka ng mga yun. Mm. Marami kang makakalaban. Mm. Pangalawa, pag dumating ka sa bilibid, siyempre, nagluloko ka, makakagawa ka ng kaso. Kahit sabihin mo marami kang pera, mauubos pera.
Madami.
Wala kang proteksyon. Ano mangyayari sa iyo doon? Tagamasahe ka ng mga <laughs> pangkat yun. Gagawin pa kay ko ito. Maglalaro ka pa. Ito, siga ito ng kaloka. Puto naman to, pero walang, walang pangkat ito. Halika nga, masahe mo ako. Gugupiin ka kung tawagin ng mga loko. Gopi. Gopi, ganun. Ubusin nila pera mo. Pag nakita mo si Lalo Sos, bakit nagpanatak si Lalo Sos? Nung dumating sa Muntinlupa, nandoon pa ako. Sila Mayor Sanchez, sila Rolito Go, yung milyonaryo.
Anong patatak sa'yo? Logo.
Puro nagpanatak yan. Eh kasi nakita nila, isang buwan pa lang, nakakahalata na sila, ginagawa silang ano, gatasan ng mga pangkat.
Mm.
Lalo na Komando, tsaka Sputnik. Siyempre, mayaman yun eh, kaya V I P.
Mm.
Lalagay ka sa compound na pwede kang proteksyonan sa pangkat ng Komando o kaya Sputnik.
Mm.
Hindi ka lalagay sa ibang pangkat kasi ilan lang bilang nun eh.
Ah.
Yung Big Four talaga, apat na tao lang yan. Kukwento ko sa iyo. Ang unang Big Four, Baby Asistio. Tapos si Jing Pascual. Tapos si Bening Buro. Naging tao ni Really. Puro may mga alias sila. Panghuli, si Henry Trinidad, yung may-ari ng <laughs> Victory. Anak ng may-ari ng Victory Liner, Victory Mall. Kaya apat sila na bumuo niyan. Kung may paano mo sasagupain yun?
Patay, no? Paano galaw nila sa loob?
Tinatag nila para sa pagkakaperahan. Diba, ikaw ay chick. May pabrika ka. O, bibigyan ka namin proteksyon. Ganito lang ang hihingi namin sa iyo. Pag hindi, patay ka.
Nakasama niya rin yung apat na yung lolo.
Oo, mula rito.
Ano ba?
Labas hanggang sa loob. Kasi, hinuli kami ng N B I, twenty-six tao.
Mm.
Pinagsabay-sabay kami. Siyempre, marami nagbulong kay Presidente Marcos. Ang pinakamatinding organisasyon sa labas, itong Big Four.
Ah, sabay kayo.
Kaya nakita mo naman mga pinatay, no, mga matitip, mga dati pang lowest gang. Nagtatag si A P J ng lowest gang para ilaban sa <laughs> Big Four. Marami sila. Liberting Labra na nga na. Sila Boy Lumano, Salvi Siorna, Jess Lapid Senior, binaril sa Quezon City. Sino ba bumaril yun? Big Four. Si Boy Lumanog, yung komedyante na artista. Doon din pinatay. Tatlo pinatay sa kanila na artista. Mula nun, in-stop si A P J. Hindi na niya tinuloy yung lowest gang. Alam niya wala siya magagawa eh. Eh mas big time sa kanya, mas marami pera sa kanya yung Big Four. Apat yun na matitindi. Puro may mga pangalan pa, ma-influensya pa. Paano mo babanggain yun? Nakita mo hanggang ngayon.
Eh, si Joker, Lolo, ano ba ang istorya niya?
Dalawa alias nito eh.
Mm.
Arturo Balimbing alias Joker. Tapos alias Kulambo. Isang tao yun. Kaya naman siya tinawag, binasagan na Kulambo. Pinatay niya sa Davao yung tao, sa Davao Penal Colony. Sa loob ng Kulambo, pinasok niya. Commander ng O X O hanggang sa kumalat na.
Mm, ano?
Pinakamagandang mamahala yan. Bakit hindi? Napaunlad niya hanggang ngayon yung pangkat ng commander eh. Sila twenty-two eh.
Mm.
Walang naging kamatayan ng pangkat. Lalong parami ng parami. Kaya nga milyon na ang ano niyan eh. Hindi nawawala sa katungkulan, siya pa rin ang bosyo. Kahit nasa labas yan, siya pa rin. Naglalagay lang siya appointed sa Muntinlupa. Hindi mo pwedeng ano eh, alisin sa... <laughs> Siya nagtatag dito. Siya ang founder eh, paano gagawin mo?
Mm.
Mas matindi si Joker. Kasi si Joker, bukod sa pagtatak niya, pumapil siya sa pangkat. Nagmalasakit siya. Kailangan, kailangan patayin ko itong mga kalaban, papatayin ko. Eh yung ibang mga miyembro, hindi ginampanan yung ano eh. Wala silang actual. Basta sila lang sumang-ayon kay Joker. Dahil sa takot na rin nila sa kay Joker. Oy, ikaw, ikaw, ikaw. Tama kayo sa akin. Magtatatag ako ng pangkat ng komando. Sige-sige, komando.
Mas may...
Kaya nga, sige-sige, pusong gulo sa Muntinlupa nung araw. Sige lang. Sige. Walang tanggi. Sige-sige lang. Laban lang laban. Kaya hanggang ngayon, buhay na pangkat niya.
Ano yung itsura kaya ni, ni Joker?
May edad na siya. Makasama ko. Halos kaya edad na siya ni Kamlon. Kasama rin namin si Kamlon sa Muntinlupa eh. Founder ng Rebuilding Muslim.
Yes?
Si Kamlon. Ang sintesa nun, two thousand seven hundred years. Sa dami pinatay ng mga militar. Billion. Aeroplano, pag binagpakan niya, pababagsakin nila Kamlon. Tayo, bagbagsakan na aeroplano.
Parang Abu Sayyaf tayo mga gano'n.
Eh, yun ang mga naging kaso niya, ang mga namatay na yun. Walang pangkat yun. Maganda siya mamala, yung hindi ka mukha na Sputnik, magulo yan eh. Karamihan kasi sa mga Sputnik, puro bata. Ang komando naman pinakamarami may, may edad na.
Mm.
Kasi bata yun, hindi pa mature ang isip nun.
Mm.
Baka makagawa lang yun ng labag sa pangkat. Kaya karamihan komando makikita nyo, puro may edad. Pagkaraniwan doon, kasi ano yun eh, libangan na ng tao. Hindi lang saksi, nasasama kami ron.
Ban? Ah.
Pagka ang involved, pangkat mo na, obligadong sasama kayo lahat doon.
Ah.
Kapag ka nargabyado yung isang pangkat, halimbawa, Sputnik ka, komando ko, mm. susugal tayo. Nakita mong uh, dinadaya kita. Yun, pag-uumpisa yun, tarayo. Tang ng komando, dinaya ko eh. Ganon, ganon, susumbugin sa <laughs> pangkat nila. Hindi kaya yung dalaw, yung asawa ng may asawa, asawa ng Sputnik, o kapatid ng Sputnik, binaboy nung komando. O yung magsusumbong yun. Personal nila, suntukan, Sputnik komando. Pagmumulan din. <laughs> Pag nargabyado yung isa, natalo yung isa, suntukan. Para makaganti ka, sige. Labas yung lahat yung ano sa armory. Lulusubin natin yung Sputnik. O, yun na, umpisa na. Basta may mga dahilan. Utos ni Joker nung, si, nung buhay pa siya, basta ang involved pangkat natin na meron nangyari hindi maganda sa pangkat na ginawa ng ibang pangkat.
Inyo, ate.
Try nyo, kung maubos nyo, ubusin nyo. Sabi gano'n. Yung Sputnik, kontik na maubos yan eh. Pinasok ng komando yan, yung tao-tao case, sa Muntinlupa, kung tawagin, naka-record yun, tao-tao case.
Oo nga, Lolo.
Sila Boy Kamatis, sila Dillinger, Doce Pares yun.
Laban niya.
Nilusob namin, dalawang beses yun, tao-tao case. Nilusob din, nakakalahati kami ng brigada nila. Tagbuhan sila, dahil puro mga bata nga. <laughs> Kaya kahit sa rayo, talo sila ng komando sa lahat ng pangkat ng Muntinlupa.
Mm.
Naka-record sa Muntinlupa yun.
Paano siya nagsimula?
Tao-tao namin sila. Para malaman kung sino mas marami sa pangkat, Sputnik pa, komando. Kung ilan ang bilang nila rin sa loob ng brigada kasi makatapat lang yan eh.
Opo.
Pareho sige-sige kasi kaya hindi pwede pag-iwalayin. Ganun ginawa ng direktor, makatapat sila ng pinto. Sa building na mahaba na ganyan, sa gitna may gate.
Ah.
Tapos yung brigada may pinto na ganyan, magkaharap. Komando sa building, si Sputnik. Kasi pinakamaraming pangkat yan eh. Dalawa na yan. Kahit ngayon. Meron nagsuntukan. Pareho magulang na pangkat. Bumunot yung Sputnik. Sasaksakin niya. Magkasalag ng komando, tumakbo, pasok sa dahil kukuha ng mga anak. Para nakakita komando. Yun ang pinag-umpisan. Kaya nilabas lahat yung armory. Sige, pasukin na yan. Puta naman yan. Sabi ni Joker, pasukin na. Pinasok talaga pilit ng tao. Kahit sige putok dyan ng Sputnik. May napatay sa amin ko, tatlo eh. Sa kanila, quinse, patay. Nakatakbo sila eh. Sa kaloob-looban. Tapos puro sumpak na yung nagamit nila. Kasi kahit anong gawin, hindi sila mananalo sa komando. Kasi nga, dahil magulang komando, marunong sa... <laughs> Kaya nga sinabi komando eh. Biyasa yan sa laban eh. Kahit sa militar, ano ba pinakamataas na unit? Komando. Dahil <laughs> biyasa sa ano, sa giyera, kumbaga, sa preparasyon, tactical. Ganun din sa pangkat.
Yung building four tayo na sinasabi nila, oo.
Yun ang notorious. Doon kami lahat eh. Kaya kay dinala ron, notorious ka eh. Kaya nga nahiwalay ako kila baby. Kila baby, nasa big time ano, building. Dati doon din ako. Tama na sila Pinulo. Yun ang unang loko. Mas una kay Baby yun. Tao na Erlilio. Ang kaso nun, limang murder, isang kidnapping. Kaya nakita mo na lumaya, binigyan siya sa bunga, yung sa bunga ng Santa Quiteria. Batang Caloocan talaga yun.
Komando rin, no?
Pero mab- naging mabait naman sa tao yung Ben Ulo.
Oo, oh, mabait. Dahil loko yan. Ang isang loko, mabait sa kapwa niya yan. Hindi abusado yan. Hindi loko yan, hindi mag-aabuso yan. Para mag-abuso yan, doon sa alam niyang kalaban niya. Doon, doon niya ilalabas talaga yung pagkaloko niya. Pero pag ikaw eh, simpleng tao, hindi, poboy nga yan, kung tawagin ng tao eh. Poboy yan, dahil loko yan, ang gulang yan.
Ben Ulo.
Yung mga unang siga.
Ben Ulo.
Buong Pilipinas yun, putok siya. Bago yung Big Four. Dahil nang tatanda ang Big Four, nakakulong na si <laughs> Pinangalan nila yun, Doce Pares, labindalawang katao yun na tumira, umambos, nasa, kumalat, dalawang Sputnik para tumira, manaktak.